Yo mga kasabong, welcome back sa channel kung saan ang kaalaman sa manok ay hindi basta-basta. Sa mga solid nating taga-subaybay, shout out sa inyo. Sa video na to, pag-uusapan natin ang isang kakaibang klase ng panabong, ang Henie o binabae na manok. Ano nga ba ang sikreto nila sa laban? Bakit sila minsang lamang kahit mukhang inahin? At saan sila kadalasang nadadali? Kaya kung sabongero ka na gustong mas lumalim ang kaalaman, o curious ka lang sa mundo ng sabong, tutok lang. At syempre, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para updated ka sa lahat ng laban ng kaalaman. Tara, simulan na natin. Sa mundo ng sabong, hindi lamang lakas at tapang ang batayan ng panalo. May mga manok na bagamat hindi kasing laki o tikas ng karaniwang tandang, ay may taglay na bilis, liksi, at diskarte. Ito ang mga tinatawag na Henie o binabae na manok. Sa kabila ng kanilang pambihirang anyo at kilos, marami ang humahanga sa kanilang husay sa laban. Ano ang Henie o binabae na manok? Ang Henie o binabae ay isang uri ng panabong na mukhang babae, inahin, ngunit lalaki sa katangian at kilos. May mas maikling buntot at mas bilugan ang katawan. Karaniwang may mas mahinang tilaok o halos walang tilaok. Minsan ay may kakaibang balahibo na parang inahin. Ang mga ito ay produkto ng selective breeding at kadalasang ginagamit sa sabong dahil sa kanilang kakaibang estilo ng laban. Paano lumalaban ang Henie o binabae? Ang mga Henie ay kilala sa liksi at bilis. Mabilis silang umiwas at umatake. Diskarte. Hindi sila basta-basta sumusugod. Marunong silang magbasa ng galaw ng kalaban. Low profile fighting style. Mas mababa ang lipad at mas malapit sa lupa ang galaw. Balbas style fighting. Madalas ay balbas o sabay-sabay ang palo gamit ang dalawang paa. Mga kalamangan. Lamang, mahirap tamaan dahil sa liksi, hindi madaling mapagod sa laban, marunong magbasa ng galaw ng kalaban, hindi madaling madetect ng kalaban kung lalaki o babae. Mga kahinaan. Dihado. Mahina ang tilaok, kaya minsan ay hindi agad napapansin ang maturity. Mas maliit ang katawan kumpara sa regular na tandang. Hindi palaging consistent ang performance sa laban. May posibilidad na hindi fertile kung gagamitin sa breeding, panoorin, para matuto pa. Narito ang ilang video na makakatulong sa iyong pag-unawa sa Henie o binabae na manok.
Paano magpalabas ng binabae o Henie? Breeding at pag-aalaga, mga dapat alamin sa Henie para iwas talo. Tips sa sabong at conditioning. Huwag kalimutang mag-subscribe. Kung gusto mo pa ng ganitong kaalaman tungkol sa sabong, pag-aalaga ng manok at breeding tips, mag-subscribe ka na sa mga YouTube channels.